So for today's video, mga kajam, ako i-share sa inyo ha before mi naabot sa Singapore.
So mao ning time, mga kajam, nga gihatod ko sa akong pamilya paingon sa Davao International Airport. So mao ni ang part na pinakasakit, mga kajam, kanang malayo ka sa imong pamilya. Pero no choice jud ka, kailangan jud nako ni siya buhaton, mga kajam, nga malayo sa ilaha kay para masuportahan nako sila. So nagikan ko og Davao, mga kajam, September 14 kay among flight is September 17. So naa pa ko'y pila ka adlaw magstay sa Cebu. So finally, mga kajam, naabot na gyud ang adlaw nga among gipaabot ang among flight, September 17, 2024. So paingon nami sa airport, mga kajam, mga 4 p.m. So naabot mi sa airport is exactly 5 p.m. So naa pa mi pipila ka minuto, mga kajam, nga magmuni-muni sa akong mga igsuon pag umangkon og bayaw, mga kajam. So pagpaingon pa lang namo sa airport, mga kajam, grabe na gyud ang akong kakulba. Kay naa man gud na siya interview sa immigration officer. So basta naa tay mga international flight, interviewon gyud ta sa taga-immigration bago ta makalusot. So naa pa gyud time chance sa mga kajam nga ma-offload ta or di ta maka flight paingon sa atong destination basta di ka kompleto og mga documents. So mga 5:30, mga kajam, is nanulod na mi sa airport. So it's time to say bye-bye diri sa akong mga igsuon, mga kajam, sa nakahatod sa amo diri sa airport. So nakasulod na mi sa airport, mga kajam, mao na yung time nga nahuman na mi sa immigration. Pero pag abot gyapon namo diri sa boarding area, mga kajam, wa gyapon nawala ang akong kakulba. Kay grabe gyapon wa ko ka-move on sa interview sa immigration. Daghan kay pangutana, daghan kay documents nga gipangita sa ako, mga kajam. So second travel din ako ni sa international, mga kajam. So sa first travel nako sa Dubai, mga kajam, is nag-tourist sad ko pero na-upload ko that time. So questionable jud kay ni akong ikaduhang pag-travel diri sa Singapore as a tourist. Pero na okay ra pod ang tanan.
So wala jud ko na-expect nga makalusot ko diri sa immigration, mga kajam. Kay nagtuon ako nga mga offload na sad kog usab. Mayo na lang gani kay mga buutan ra pod ang immigration officer. So ila ra jud kong gipalusot. So maka-flight na jud ko paingon Singapore. So this is it, pansit, makasakay na jud ko og eroplano. <laughs>
So nag-boarding na mi, mga kajam. So gikuha ng akong passport, ilahan nang gi-check. So finally, mga kajam, pagkahuman og check, mga kajam, is pasulod na mi sa eroplano. Pero akong igsuon na lang gihapon sa ubos nagpaabot sa amoa kay mingawon daw siya sa amoa. <laughs> So bitaw, mga kajam, nagpicture sa mi or nag-video mi, mga kajam, para naa sad mi remembrance. So finally naa na mi sulod sa eroplano. So among flight, mga kajam, is 8:40 p.m. Maabot mi sa Singapore is 12:25 a.m. So ang biyahe is nasa 3 hours and 55 minutes.
And finally, nilanding gid mi sa Changi Airport diri sa Singapore.
So naa mi sa Singapore, mga kajam, mao na ni among starting sa among journey diri as a tourist sa Singapore. So bago pa mi makalusot ani, mga kajam, is nagkuha pa mi sa among bag. So bago pa ka makagawas diri sa ilang airport, mga kajam, moagi na sad ka og immigration. Pero don't you worry, mga kajam, kay okay kaayo niyang Singapore kay dili na kailangan og interview sa immigration. Ni kailangan lang nimo i-top up ang imong passport. So pagkahuman sa immigration, mga kajam, is nagpa-change mi og kwarta kay wala mi pamplite pa sa taxi paingon sa amuang hotel. So ang biyahe gikan sa airport paingon sa among hotel, mga kajam, is nasa 25 minutes. So finally, mga kajam, is naabot na mi diri sa among hotel. So wala mi nag-train kay 12 midnight lang taman ang train. So nagtaxi lang mi paingon sa hotel. So finally naa na mi diri sa hotel. So that's all for today's video. This is Ka Jam Vlog.